Hello mga kaibigan, magbabarker na lang muna tayo dahil kailangan, kailangan ko dahil kailangan ko na muna mag-upgrade ng cellphone. Magbe-birthday pa ako. Yan! Yan, may pasahero na tayo, may pasahero na. Yan. Crossing Calamba, S M Turbina Real po, maluwag. Ah, maluwag, maluwag po. Crossing Calamba po. Crossing Calamba, S M Turbina Real, maluwag po. Shout out muna sa Jack Liner Group. Shout out muna sa mga biyaheng Tanauan Calamba, Lipa Calamba. Shout out sa lahat po ng mga nakasabayan po natin. Thank you. Mabuhay po tayong lahat. Salamat. Oh, tignan mo nga, tatatlong piso pa nga oh. Eto, may kasunod po tayo. Oh, sasabihin na nga na naman natin. Eh, eto ah, shout out tayo kay Kuya Homer Villaverde. Yan, lahat po ng Metro San Pablo District one at Metro San Pablo District two of Seventh Day Adventist. Shout out din po sa Coco Media. Shout out sa South Central Luzon Conference Communication Department. Yan, may ano muna tayo. So, may sasakay na po tayo. Yan. Crossing Calamba, S M Turbina Real. Oh, wala pa, wala pa. Eh. Teka, may bababa muna ha. Wala pa. Usog lang po tayo. Crossing Calamba, S M Turbina Real. Usog lang po tayo. Crossing Calamba po. Usog lang po tayo. Crossing Calamba, S M Turbina Real. Usog lang po tayo. Yan, meron pa, meron pa. Kabilaan po. Crossing Calamba, S M Turbina Real. Yan, nag, nag-ano pa tayo. Content na po tayo. Radyo na, T V pa. Ito na. Hop. Meron pa, meron pa. Crossing Calamba po. Yan, usog na po tayo. Pasok, pasok. Usog na po tayo. Crossing Calamba, S M Turbina Real. Kailangan na para sa birthday ko yan. Sa linggo. Yun. Okay, okay, okay. Hop. Okay, okay. Subsuban lang po tayo. Yeah, crossing Calamba po. Crossing Calamba, S M Turbina Real para sa birthday ko. Pambili pa na cellphone. Crossing Calamba, S M Turbina Real. Ay, ay, usog lang po tayo, usog lang po tayo. Ah, sandali, sandali. Ah, baka may motor po. May motor. Sige, sige. Pausok lang muna yung motor, ha. Okay. May, may, may content lang po tayo para may, may content. Para may content at may views po tayo, mga kaibigan. Okay, may kasunod pa tayo. Okay, shout out muna tayo. Yan, ang mga nag-aabang ang mga pasahero ngayon. Kaya ako, eh, madali na lang ako ng madali. Ay, okay, may dumarating. Yan.
Game, game, game. Meron pa, meron pa. Crossing Calamba, S M Turbina Real. Teka, sandali. Eh, usog na po tayo. Eh, usog na po tayo. Crossing Calamba, S M Turbina Real. Usog na po tayo, ah. Naka-video na po tayo. Crossing Calamba, S M Turbina Real. Ito ay para sa birthday ko sa linggo. Ayan, Crossing Calamba po. Dahil po, radyo na. T V po. Oh, meron pa isa pa, isa pa. Woo! Ito na. So, meron pa tayo kasunod, kasunod. Ito na, waiting na po tayo. Yan, i-content po natin yan. Yan, maluwag. Oh, maluwag po, maluwag. Crossing Calamba, S M Turbina Real. Crossing Calamba, S M Turbina Real. Shout out sa isang barker na content creator din na taga Rizal Province po mga kaibigan na, na madalas po siya naitampok sa T V. Crossing Calamba, S M Turbina Real po. Oh, usog lang po tayo. Meron pa, meron pa. Crossing Calamba po. Ah, dahil na naka-content lang po tayo. Content, naka-content for the content and for the views na po tayo. Ito, shout out muna tayo sa isang jeepney driver mga kaibigan. Ito na. Ito na tayo dyan. Kaya nga tayo eh, ano tayo? Eh, nagbabarker na muna ang inyong lingkod habang may content. May content po tayo mga kaibigan. Kaya Crossing Calamba po. Crossing Calamba, S M Turbina Real. Pa, sapa, sapa, sapa. Crossing Calamba, S M Turbina Real. Nakabidyo na po tayo. Crossing Calamba, S M Turbina Real. For the content and for the views lang po tayo. Crossing Calamba po. Oh, tayo. For the content lang po tayo. Yan, meron pa tayo. Crossing Calamba, S M Turbina Real. Maluwag pa, maluwag pa. Crossing Calamba, S M Turbina Real. Oh, sa kailangan, usog na po tayo. Dahil po ay may content po tayo for the content, for the views, radyo na, T V pa, dahil pa. Ay, geng, geng! Tayo na alabang po mga kaibigan. Thank you very much. Oh, sarap naman ang, yun. Ayos, thank you. Dahil po radyo na, T V pa. Orly Trinidad. Good. Oh, mga biyaheng L R T po, L R T, L R T. Oh, mga biyaheng L R T po, L R T, L R T. L R T, Buendia po. Yan.
Alabang
Okay, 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 okay. Oh, Elmore Ano Nuevo. Ayan, eighteen seventy-nine.
Geng geng! O, sige, papakilala muna natin. Alam na this. Thank you. Kaway! Kaway-kaway po tayo. L L I Bus seventy-nine oh nine. Lucena, L R T Buendia, tamang-tama para sa Asian Food Expo sa darating na buwan. Alam naman natin, see you there. Dito lang po sa L L I. Kakagulat naman, fifteen oh three L L I Bus. Alam na this. Kung kailan pa kaya sasapit ang birthday ko. Mga kaibigan, fifteen sixty-three Jam Liner. Certified Batangasin. Ito yung sikat na sikat na Jam Liner. At sa mga tito at tita, naalala ninyo sa pagsakay ninyo sa Jam Liner. Siyempre, ang sikat na sikat sa Jam Liner sa biyaheng Batangas ay nung pang dekada nobenta. Talagang sikat na sikat, no? nineties na nineties ang Jam. Siyempre, maalala sa mga Batangasin, sa mga ala eh. Alam na this. Only at Jamliner. eighty-nine seventeen Jack Liner Bus. Dalaycan L R T Buendia. Yan po yung way na papunta kay Diwata Uno. Alam na this. Okay, mga kaibigan. Okay, let's, uh, Evangelista. Conductor Evangelista, nasa, nasa eighty-nine oh one. Dalaycan Cubao Kamias. To the highest level na to. Participation sa P two P. Kasama na yan sa package. Hello mga kaibigan, Boss Archie Cadilino. Have a blessed day mga kaibigan. Advance Happy Sabbath. Lapit ng birthday ko. Sa linggo.
Crossing Calamba, S M Turbina Real. O, sakay, sakay na, sakay na. Crossing Calamba, S M Turbina Real. Maluwag pa, maluwag pa. Malapit na maghahappy Sabat. Crossing Calamba, S M Turbina Real. Shoutout na muna sa ano ah, sa Tanauan Calamba Jeepney. Sa lahat po ng Jackliner, salamat po. And of course, San Rafael S D A Church, thank you. Geng geng! Natin. Hello. Dahil po malapit po mag... Ah, labang, malapit po mag-happy Sabat. Yan. Alabang po, alabang po, malapit na mag takip silip. Dalawang oras na lang at off. Dalawang oras na lang at uh, takip silip na, mga bandang six o'clock. Happy Sabbath in advance, mga kaibigan. Thank you. Ah, may bababa muna, sandali. Oh, may bababa muna. Yan, dalawa. Crossing Calamba, S M, Turbina Real. Okay, isa pa, isa pa. Okay, dalawa na yan, ha. Malapit na mag-Happy Sabbath. Malapit na mag-Happy Sabbath, mga kaibigan po. Dahil po, radyo na T V pa. Geng, geng! Crossing Calamba, S M Turbina Real. Yan, parami na parami na pasahero, mga kaibigan. Crossing Calamba, S M po. Yan, sakay na, sakay na. Crossing Calamba, S M Turbina Real. Dahil, dahil na, yan. Birthday ko na yan sa linggo. Alam mo na. Alam na this. Sa mga taga Calamba, Tanauan Jeepney. Geng, geng!
Sa lahat ng passengers, twenty-seven, ah, twenty-four seven, tuloy pa rin ang biyahe. Sa lahat ng aplikante, conductor, driver, tuloy-tuloy pa rin yan. Ingat guys sa biyahe, mga drivers. Bang, thanks.
Dito sa Angelo's Barbershop, magpagupit ka lang, relax. Ito na ang magic na gupit dito sa Angelo's Barbershop. Ito na this. Magic gupit, only here at Angelo's Barbershop.